Wala akong gagamitin. Samahan mo ako kay Boss Lucio. Manghiram ako motor.
Di na, bumili ka na, dumiskarte ka na, may pera ako dyan sa'yo. Bili mo muna yung allowance na yan.
Hindi ako paperamin ng motor nun. Samahan mo ako.
Anong ini ang kulit na ito eh, no? Hindi ka alis!
Ito sana pairamin ako nito. Madamot pa naman to. Boss! Bibili lang ako sa palengke pero mo ko raider mo.
Huwag na, mag-tricycle ka.
Ang kapal naman ng mukha mo. Mamamalengke ka lang, naka-raider ka ba?
Ako magta-tricycle nyo, mga mahirap lang nagta-tricycle.
Paleng.
Uy!
Ako mayaman na ako eh.
Hinihiram mo yung raider eh. Lakas mo mang lait na pambisaya lang yung raider.
Bisa. Oo nga. Oo naman ah. Yung mga raider, pambisaya. Ito.
Robot, bilisan mo na, nagugutom na ako!
Oh, di ba? Oh, di ba? Naging problema sa'yo yung pagkawala ng motor ko. Ibalik mo na. Ibalik mo na.
Robot, eto, bibigyan kita ng isang tsansa pa.
Ano?
Pero hindi ako magdedesisyon. Pag puro sila puso, ibabalik ko na yung motor mo. Pero pag puro taway ang mga yan, bot, ibig sabihin, wala nang pag-asa mabalik sa'yo yun.
Gil, ako magta-tricycle, hindi nga ako nagko-commute eh.
Oo. Di ba yung motor mo pang tricycle?
So guys, ngayong araw, eto maglilinis ako dito. Yan, wala akong magawa eh. Wala naman motor ko, di ako makagala. Saan ako pupunta nito? Guys, kaya pinapakita ko lang sa inyo kung gaano ako kasipag guys. Kapag, ganito ginagawa ko pag di ako nagbablog guys, ayun no. Ano, ako naghugas ng mga plato nila dito guys. Kasi tamad yan si Riddick guys. Di man lang nililinis yung pinagkainan niya.
Oy, robot, ano daw?
Ako ano.
Tayo na, ugas yan. Ilan lang hinugasan mo? Ang tagal mo?
Nag Nagbibideo ako eh, nagde-daily vlog ko eh.
Ha? Putay na, tatlong plato lang yan. Hugasan mo ulit. Ta- tatlong plato lang yan.
Hugas mo.
Abutin ka ng isang oras dito. Bili ka muna, Ricardo.
Mm-hmm. Ano ba ano yun?
Magluluto tayo. Bili ka muna, Ricardos dun.
Magluluto, ano lulutuin mo?
Kailangan na magluluto tayo. Kumain ka na ng hapunan.
Hindi pa.
Oo, kaya nga, magluluto na nga ni.
Tingin na utusan mo ako magluluto. Uy, wala nga akong motor.
Ako nga magluluto eh, kay ikaw magbibili ng Ricardos.
Ano yung lalakarin ko sa labasan? Ang layo nun.
Ang tigas mo, gumawa ka ng paraan, bot, may tricycle. Lahat yan, meron pwedeng sakayan dyan.
Ako, pasasakayin mo sa tricycle? Ako, si Robot, pag kukommutin mo?
Ano, ang arte mo naman, kaya...
Ba't ako magko-commute?
Bilis na, pucho na, yung ano mo, inugasan mo, tatlong oras.
Wala akong gagamitin. Samahan mo ako kay Boss Lucio. Manghiram ako motor.
Di na, bumili ka na, dumiskarte ka na, may pera ako dyan sa'yo. Bili mo muna yung allowance na yan.
Yun naman ito.
Kain na na ito. Bilisan mo na, bilisan mo na, robot.
Sama mo, bibili nga ako eh.
Bilisan mo na, gulay yung mga pwede mong...
Hindi ako paperamin ng motor nun. Sama mo ako.
Ina mo, eh di mag-tricycle ka nga, bot.
Ayoko mag-tricycle. Di ako alis dito. Sama mo na ako.
Anong ini ang kulit na ito eh, no? Hindi ka alis!
Eh, ramin ko nga yung raider eh. Sama mo na ako.
Ay, nang pang kulit na, sige na!
Dali na. Sama mo ka na.
Ano ito, sasama.
Tara na, hindi ko paperamin nun eh.
Huwag ka umiram ha. Mag-tricycle ka.
Bahala ka, babalik ako dito. Kaya to. Sama mo na ako.
Mag-tricycle ka, pusang gala ka.
Mag-tricycle. Ina nito. Papahirapan pa buhay ko. Naghugas na nga lang ng plato eh. Nadadamay pa eh. King inang yan. Ako pa utusan yung perang binigay pang pang-allowance ko ah. Yung paggagastusin ko. King ina, di man ako samahan sa ano eh. Ah, dito sana pairamin ako nito. Madamot pa naman to. Boss!
Oh.
Uy, boss. Pera mo ko boss, motor.
Tago mo, tago mo to boy.
Uy, bakit di ko kukunin yan?
Ito, kailan talaga to?
Tingnan mo kahit di mo kunin yan, biglang may nawawala dito.
Ito. Uy, ba't nga akin yan?
Ito, lahat na lang.
Camera ko yan.
Ay na, ba't hindi?
Ba't sumunod ka?
Sabi ko huwag kayo hiram kay boss. Huwag mo istorbohin yan, may ginagawa.
Ayun na.
Hindi boss, ano lang, saglit lang. Pera mo ko raider mo.
Oo!
Bibili lang ako sa palengke.
Oo. Ha?
Bibili lang ako sa palengke, pera mo ko raider mo.
Huwag na, mag-tricycle ka.
Kapal naman ng mukha mo. Mamamalengke ka lang, naka-raider ka ba?
Hindi, sakto.
Uy, robot!
Paano naman te, pamalengke. Hindi boss, nandito naman yung susi eh.
Kinangina mo, mas lalang di ko ibabalik yung motor. Sinasabi ko sa'yo. Mag- mag-tricycle ka, may tricycle dyan.
May barya ka?
Wala, wala eh.
Bigyan mo ng barya ito para makapag-tricycle.
Ako pagta-tricycle nyo, mga mahirap lang nagta-tricycle.
Paleng.
Ako mayaman na ako eh.
Uy, shh!
O ba't wala motor?
Eh no, binenta nyo eh.
Tain na mo.
Magkasabot pa kayo eh. Parehas pa kayong dalawa eh.
Tsaka nilalait mo yung hinihiram mo yung raider eh. Lakas mo manglait na pambisaya lang yung raider.
Bisa, oo nga.
Totoo naman ah. Yung mga raider, pambisaya.
O edi huwag mo ganyan.
O, ba't may Bisaya ka pala, hiramin mo?
Eh di Bisaya ka.
Hindi, hindi ko mahirap. Kailangan ko lang eh.
Tsaka, wag na wag mong dinadamay yung mga Bisaya. Marami akong followers sa Bisaya.
Bisaya.
Robot, bilisan mo na, nagugutom na ako.
Yun ito. Oh, di ba? Oh, di ba? Naging problema sa'yo yung pagkawala ng motor ko. Ibalik mo na. Ibalik mo na. Kingin lang yan.
Tain na. Sige, robot, eto, bibigyan kita ng isang tsansa pa.
Ano?
Pero hindi ako magdedesisyon. Pag puro sila puso, ibabalik ko na yung motor mo. Pero pag puro taway ang mga yan, bot, ibig sabihin, wala nang pag-asa mabalik sa'yo yun. Kasi usapan mo sila, baka mamaya magbago isip nila. Sa ngayon, bot, mag-tricycle ka na muna, nagugutom na
Oo nga.
Hmm.
ako.
Magta-tricycle. Ako pagta-tricycle, hindi nga ako nagko-commute eh.
Oo. Di ba yung motor mo pang tricycle?
Kaya na naman. Guys, huwag niyo na akong ano.
Oo.
Please na, yard niyo na to. Balik niyo na motor ko.
Hoy, puputokan kita.
Paano naman, mamimili pa ako.
O yung camera mo, dali mo. Sa'yo yan eh.
Pero mo ito, pag pumulito eh.
Naglalakad na ako.
Bilisan mo na.
Ino na ito.
Bilisan mo na, robot.
Ano bang gagawin mo?
Babasahin kitang water gun.
Wag na, wag na. Ano ito?
Bilisan mo na.
Uy.
Inang ikaw, ang kulit mo, bot. Magta-tricycle ka lang.
Oh, di ba? Kinuha mo motor ko, nagkakaproblema ka araw-araw. Dapat di mo kinukuha yung motor ko eh.
Hindi naman problema, pwede naman mag-commute.
Kupal to. Ako magko-commute. Ang dami-dami kong pera.
Bilisan mo na. Puta, hindi ka makakauwi dyan pag wala kang dalang ano ah.
Mo ko, kupal to.